Pangunahing Kaligtasan sa Daan, BLOWBAGETS. Bagamat ginawa ng ating mga sasakyan ang ating buhay na mas maginhawa at mas madali ang paglalakbay, ang pagiging nasa kalsada ay may mga panganib at nangangailangan ng pagtuon, paghahanda at pangako sa kaligtasan. Ang BLOWBAGETS ay isang simpleng checklist na maaaring sundin ng lahat ng mga driver upang matiyak na sila ay nasa mabuting kondisyon para magmaneho at ang kanilang mga sasakyan ay ligtas para sa kalsada. Ito ay kumakatawan sa baterya, mga ilaw, langis, tubig, preno, hangin, gas, makina, gulong at sarili. Ang pagsuri sa mga lugar o bagay na ito bago tumama sa kalsada ay maaaring epektibong mabawasan ang mga pagkakataon ng mga aksidente. Bago ka tumama sa kalsada, magsimula sa iyong baterya. Limitahan ang mga maiikling biyahe. Tiyaking mahigpit itong nakakabit. Patayin ang lahat ng ilaw bago lumabas at huwag gumamit ng mga gadget habang nakaandar ang makina. Ang malusog na baterya ay nangangahulugan ng maaasahang pagsisimula. Suriin ang mga ilaw. Linisin ang iyong mga lente ng headlight, panatilihing walang batik ang iyong mga salamin at windshield, at lumipat sa mababang sinag sa loob ng 200 metro mula sa isa pang kotse. Ang visibility ang iyong unang linya ng depensa. Kailangan ng iyong sasakyan ng malinis na langis upang tumakbo ng maayos. Suriin ang mga antas ng langis. Palitan ito ng regular at mag-ingat kung may mga tagas. Ang makinang may mahusay na langis ay umiiwas sa mga hindi kinakailangang pagkasira. Huwag kalimutan ang tubig o coolant. Suriin ang iyong reservoir, subaybayan ang mga hose, at tiyaking nasa mabuting kondisyon ang takip ng radiator at thermostat. Ang sobrang init ay isang maiiwasang panganib sa kalsada. Ang iyong mga preno ang iyong lifeline. Tingnan kung may mga tagas, pagkasira ng rotor at pad, at subukan ang pagpepreno pagkatapos ng anumang pagkukumpuni. Huwag kailanman balewalain ang mga kakaibang tunog o amoy. Suriin ang lahat ng accessories. Mula sa mga salamin at wiper hanggang sa iyong sungay, seatbelt at early warning device. Ang maliliit na tool na ito ay maaaring gumawa ng malaking pagbabago sa isang emergency. Mag-fuel up ng matalino.
Iwasan ang labis na pagpuno, mabibigat na load, at biglaang paghinto. Ang maayos na pagmamaneho at pagpapanatili ng presyon ng gulong ay makakapagtipid ng gas at buhay. Ang iyong electrical system ay nagpapagana sa lahat. Walang DIY spaghetti wiring. Palaging gumamit ng mga dekalidad na bahagi at kumonsulta sa mga kwalipikadong electrician para sa pag-aayos. Ang maayos na gulong ay nangangahulugang mas mahusay na kontrol. Suriin ang presyon ng hangin, paikutin ang mga gulong, at panoorin kung may mga bitak o hindi pangkaraniwang pagkasuot. Huwag maghintay para sa isang blowout para maalagaan. Sa wakas, suriin ang iyong sarili. Maging alerto, maayos na nagpahinga at nakatuon. Ang iyong pag-iisip sa likod ng manibela ay kasing halaga ng kondisyon ng iyong sasakyan.